Magandang gabi, magandang tanghali kung saan man kayo nasulok ng mundo, mga ka-idol. Ngayong gabi nito ay ating po matutunghayan ang pagsikat po ng buwan. At ayon po sa PAGASA, may parating po na bagyo. Ngunit ang palatandaan po namin dati sa probinsya, kapag mayroong rainbow sa gilid ng buwan na yan na nakapaligid, ayan po ay may bagyo na parating. Ngunit ito ay ngayon ay wala pa naman ako nakikita na rainbow sa gilid. Siguro maaari baka mamayang gabi o bukas, mga ka-idol. Wala pa naman, sana po wag na sana mangyari o maaari na hindi tatama dito sana sa Metro Manila ang bagyo na sabi ng parating na si Pepito. Sana po wag na po mangyari na tumama po sa Metro Manila, mga ka-idol. At shout out muna kay Jobert Laga dyan, Peter Lagatip niyan, Sergeant Lord, Sergeant Talapier, and Sergeant Elar. Shout out po sa inyo lahat, sa mga subscriber ko yan. Shout out po. Aha. Winner na kanay ng Bagyo, Madyong Simbin First, doon pa sa ibang bansa po yan. Usang-usang gabi ninyo vlog. Yan po ang buwan, mga ka-idol. Palaki na ng palaki ang buwan na yan. Yan po. Natin makita, yan po, sumisikat na po. Yan po, ito ay madilim kasi. Kaya kasi gabi. Ayan po. Tunghayan pa natin ang pagsikat ng buwan. Wala pong palatandaan na may darating na bagyo. Ang palatandaan kasi dati ng mga matatanda sa probinsya namin ay pag may parating na bagyo, ayun po ay may rainbow po sa gilid ng buwan. Ngunit ngayon ay wala pa. Sana po wag naman po pahintulutan na mangyari po ulit ang nangyari kagaya ng mga Kristine na yan, mga katirin, mga bagyo na yan. At sa mga nagdaang mga bagyo pa, mga Ondoy, Yolanda, mga Ulysses na yan.
Huwag na pa sana mangyari. Shout out po sa lahat ng mga subscribers ko dyan. Maraming maraming salamat po mga ka-idol. Sana po huwag po kayong magsawang manood ng aking vlog ngayong gabi nito ay wala po akong maipalabas na vlog mga ka-idol. Ito lang po. Sana po kung sino pa po ang makapanood nito, subscribe naman, pakisubscribe man po, like and share mga ka-idol, at pakipindot na rin ang notification bell para updated po kayo sa aking gagawin pa na mga video mga ka-idol. Ito po ang buwan, malikot talagang kamera ko. Malikot, malikot, malikot.